The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Anong klaseng pagmamahal meron ng Diyos? Pinag-aralan po natin na sacrificial. Kahapon naman po, may kasamang disiplina yung kanyang pagmamahal. Ngayon po, pag-usapan natin yung pagiging in control niya at sovereign bilang ating Ama. Sabi po sa Psalm 46 verse 10, "Be still and know that I am God." Very short and yet very impactful po itong verse na to. Ang hirap lang po maging still, ano, pag maraming unos, maraming problema, maraming gulo, di ba? Tapos parang still ka lang, eh, nasanay na tayo pag walang ganap, walang mangyayari. Kumbaga, wasting time yon. Kasi nga po, yung wasted time is wasted time. Yun po ang ating pananaw. Dapat dumidiskarte na tayo pag may problema. However, being still means it's an act of complete surrender. Huwag kang magpipiglas kung nasa gitna ka ng dagat, okay, at kayo malulunod. The more ka nagpupumiglas, the more malaki chance mo malunod compare sa kumalma ka, huwag kang maggagalaw, hindi ka magpanic, hindi maaksaya yung energy mo, malamang mag-float ka at may chance ka mailigtas. Being still means stop trusting in our own wisdom. Yung dati mo nakasanayang diskarte, yung nakalakhan mong kalakaran, nakasanayang baluktot na sistema. Being still means, Lord, I completely surrender. And sabi rin po, and know. Alam niyo po yung knowing, it demands relationship. Kilala mo ba yung nagsabing, be still, o chillax ka lang, ako balaha dito, di ba? Pinaniniwalaan mo ba yung sinabi nung nagbigay ng pangako? Because any relationship para mamunga, you need trust or tiwala. Pag wala pong relasyon, okay, pag wala pong trust rather, walang relasyon na mabubuo. Lalago lang yan kung ang pundasyon ay trust. So being still means complete surrender and knowing means complete trust. Sabi po, know that I am God. Yes, may tiwala ka, pero ang tanong, may kapasidad ba yun nangako? O, kaya ka ba isalba sa problema mo? Well, kung Diyos po yan, may likha ng lahat, eh saan ka pa? Kaya kung ano man po pinagdadaanan mo ngayon, idulog lang natin sa Diyos, ialay natin sa kanyang paanan, ano man pong physical, mental, professional, relational, ano man pong problema pinagdadaanan natin, Psalm 46:10, ulitin ko, be still and know that I am God. Let's pray. Lord, mahirap man pong gawin to completely surrender everything to you. At Lord, yung pagiging be still ay hindi ibig sabihin passive.
na still. Lord, we wait while praying, we wait while expecting na you are a powerful God at alam mo yung timing sa lahat. You are the beginning and the end, the sovereign mighty God that will fix our problem kung kami po ay aasa sa iyo. Salamat po sa pag-unawa na binibigay mo sa amin minsan pag dumidiskarte kami ng paling at mali. Bumabalik kami sa iyo ngayon, Lord, being still and knowing that you are God. In Jesus' name, amen.